So ayan mga katangay, nagka-casting ako dito <laughs> sa harap ng bahay. Ayan. Nakahuli ako ng dalawang bugaong. Ito mga katangay, oh. Oh. Buhay pa silang dalawa. Yan, yung nahuli ko. Dito rin yung aking pliers. Yan. So ito yung ginamit ko mga katangay, yung ano, pinadala ni Good Catch na rod. Abu Garcia, ano, Abu Garcia, ano, Green Giants. Ito mga katangay yung ano, rod natin. Nakahuli na tayo ng bugaong. So try pa natin yung reel mga katangay, yan. Pinalitan ko na rin ng line niya. Galing kay Pamasol Tackle Shop. Ano lang to? Ricky Maru. Tapos yung lure ko na ginamit ko, yung pinadala rin ni Good Catch. Try pa natin, baka may madagdag pa tayong ano, bugaong. Yan o. Ito yung ginamit kong lure. <laughs> Tanggal kati muna kasi nagpapagawa pa kami ng bahay mga katangay. Yan. Gumagawa si uncle ng bahay namin. Kaya hindi pa ako makapag-fishing. Dito muna tayo sa gilid ng bahay. Laro-laro lang. Sana madagdagan natin. Yung isa good size. Uy, yun. Strike. Uy, sayang. Hindi napuruhan mga katangay. Ang dami nag-i-strike na ano dito, bugaong. Cellphone lang to yung ginagamit ko mga katangay kasi yung camera ko na GoPro nag-overheat. Tingnan ko kung ayos pa, pero nag-ano na yung screen niya mga katangay, nag-black. Kaya medyo alalay lang yung paghagis ko. Uy, sayang. Ma-unhook pa. Yun. Uy. Sabit. Sayang kanina mga katangay kung na-video natin yung ano, yung laban sa dalawang bugaong. Ang ganda maghila ng ano, yung good size, yung malaki-laki. Malalim pa pala to. Try natin. Medyo mababaw naman na. Parang kaya naman ng paa natin. Nadalan tayo, baka malaglag yung ating cellphone. Mahirap na. Ay, malalim pa nga. Malalim pa mga bi.
Sayang, di natin na-video yung dalawang ano eh. Laro-laro lang sana ako. Tanggal na. Hagis! Baka may ano dyan. Kanuping. Sayang. Parang may sumabit na ano. Hindi ko na eh. May sumabit na damo. 4 minutes agad. Sana may madagdag. Fish on, mga katangay. Sumabit. Yan na. Saan niya kaya ito sinabit? Puntahan natin. Dagdag pa to sa ano, bugaong na dalawa. Kaso baka wala na yung isda. Ay, ayan pa. Sumabit sa bato. Bugaong na naman. Yun o, mga katangay, bugaong. May bato. Yan o, tatanggal na. <laughs> Bugaong na naman.
Uy! Sana wag makawala. Madulas pa naman. Sayang pa to. Wala pa to. Ayan o. <laughs> Sumabit sa bato. Jari paban, jari paban, san, sanananan, san, sananan. Likot ng kamera natin, cellphone kasi. Yan. Fish on. May kasama pa ang bato. Mga katangay, mga kasama niyo. Uy. Yan o. Bugaong. Ito yung dalawang kasama niya, oh, nandyan. Iulam daw to nila auntie. Kaya hindi ko ni-release, mga katangay. Sila auntie kasi kumakain ng ganito. Ay, pamol mo ron? Kaya pala nawala. Ayan, oh. Si auntie. <laughs> Kinuha niya na yung dalawa. <laughs> Ito yung isa, dagdag natin. Matakat ka mo ron? Aw. Mga katangay ito. Yan, pangatlo. Ayan na siya. Mga nahuli ko dyan. Sarap. Yan, tatlong piraso. Ginawa na agad ni auntie. <laughs> Uy, maano ka, mahok. Sabitan ka ang ilo. Sige, tanggal ah. Di, may kuwan pa, may isda-isda, yung may bigla na, bulaw. Ito, mga katangay, ito yung ginamit natin dito. Ito yung Good Catch. Ay, Gabo Garcia. Vigiants. Pinadala sa atin ni Good Catch, mga katangay, bagong rod natin. Tapos ito yung lure, mga katangay, sila rin yung nagpadala. Ito. Chorinoya na lure. Tapos yung reel ko, mga katangay, pinadala ni, ay, ito yung pinadala sa akin dati, yung 2500 series na Shimano FX. Tapos pinalitan ko ng line. Pinadala tayo ng line ng Pamasol Tackle Shop. Kulay green yan, oh. Ganda. Ano to? 16 pounds yata to. 16 lbs. So, ayan. Ito yung ginamit natin na setup. Dito lang tayo sa harap ng bahay <laughs> nag-casting-casting. Naglaro-laro lang sana ako. I-release ko rin sana. Kaso hiningi ni auntie yung ano, mga isda.